Nasa hot seat ngayon ang isang taga Bureau of Customs matapos niyang umastang hari ng kalsada sa S L E X habang nagmamaneho ng mamahaling Porsche. Ang tanong, paano nagka-Porsche ang isang clerk na wala pang sampung libo ang sweldo? Edison Reyes, ikwento mo.
Ito ang C C T V video na kuha sa South Luzon Expressway Miyerkules ng madaling araw. Hinahabol ng Porsche ang isang Toyota Innova. Nasagi raw kasi ng sasakyan ng Porsche. Nakarating sa isang hotel ang habulan at doon pinagbabaril na naka-Porsche ang Innova. Sa investigasyon, lumabas kung sino ang nagmamaneho ng Porsche. Si Paulino Elevado, isang clerk ng Bureau of Customs sa Port of Manila. Taong nineteen ninety-two nang unang magtrabaho bilang messenger si Elevado at kalaunay na promote bilang customs clerk. Dahil sa insidente, tinanggal na sa kanyang pwesto si Elevado habang sinimula na ng Special Committee ng Customs ang pag-iimbestiga sa kasong kinasasangkutan ng kanilang tauhan.
Uh, meron siya siyempre pananagutan sa atin sa behavior na kanyang isinasagawa. Sa hanapan namin siya ng maaari naming ipataw na kaparusahan.
Bukod sa pamamaril, kasama sa investigasyon ay kung paano nagkaroon ng mamahaling Porsche si Elevado, gayong wala pang sampung libong piso ang sweldo niya kada buwan. Napag-alaman din na sangkot sa iba't ibang kaso si Elevado, gaya ng extortion.
Malaki ang paghihinala na siya ang beneficial owner. So isasailalim siya sa lifestyle check.
Ayon kay Biason, pinag-aaralan na nilang i-lifestyle check ang iba pang empleyado na posible raw ginagawang gatasan ng departamento. Bukod daw sa planong lifestyle check ng mga empleyado, plano rin ng Bureau of Customs na magkaroon ng balasahan para lalo mapaigting ang kampanya nito laban sa korupsyon. Edison Reyes, News five.